Hello po and good day sa ating lahat. Dito po ako ngayon sa ating garden kasi may narinig ako na parang may natumba o nabaling something na saging. So hanapin po natin kasi dito marami na po ang nabali. Bali, ang nabali dyan ay tatlo na. Ayan. Ayan, isa. Isa. Tapos, dalawa. Dalawa yan. Bali din yan. Ayan, bali siya. Ayan po. Bali, natakpan lang ng dahon. Ayan, bali din yan. At saka ito. Ito, bali din. Ayan siya. Ayan, bali din. So, napakaraming bali na saging dito. Pero ito ay nakaraang araw pa ito. Pwede na siya. Pero meron dito mura pa. Yan siya, ang mura. Ito'y mura pa na nabali. At ang isa ay, saan yung bunga ng isa? Ayan, teka, hanapin natin. Ito. Ayan siya. Ayan, oh. Ang mga nababali. Ayan. Yan ay mga, pero okay na siya, malaki-laki na siya. Kahit bali. Pero yung isa doon, sa baba, ito mura talaga siya. Mura, mura pa siya. Ito, sobrang, hindi ito maano, puro bali. Mga bali ito, mga bali. Hindi ko lang siya tinatanggal. So dito po hanapin natin kung saan yung natumba. Ito tayo dito sa, ano, kasi umulan kanina, sobrang lakas eh. Natin to. Ayun! Kita nyo? As in putol. As in putol. Ah, wala na. Yung inanuhan kong kahoy sa taas o man na nabali. Yan. Taas na bali. Yung kahoy na andyan nakasangga. Pero nabali talaga siya. Kasi sobrang bigat. Kala nyo ba ay sobrang laki na ito? Ayan. Ayan siya. Sobrang laki.
So, paano kaya yan? Sobrang lalaki ng ano, bunga, oh. Tataba. Pero gulang na, gulang na siya. Pwede na rin siyang ma-harvest. Yun nga lang, wala pa siyang tinatawag na hindi, wala pang nahihinog. Hindi ko to kaya. So, sobrang laki na ito. Sobrang laki niyan. Ayan, natumba. Natumba talaga, as in putol. Putol talaga. Ang laki ng bunga niya eh. Yan ang sinasabi ko nga eh. Yan, nilagyan ko ng kahoy kaso doon naman sa taas. Sa taas naman umano, bumigay. Sobrang, sobrang ano yan, sobrang laki. Hindi ko alam kung 25 kilos o 30 kilos yan. Sobrang laki niyan. Yan oh. Sobra. Lalaki pa ng bunga. So, ayan. Ito pala. Hindi ko alam kung kailan ko makukuha yan. Antayin ko na lang si Grace. Kasi sinabi ko sa kanya yan eh, na i-ano ko sa kanya. Siya na lang ang kukuha dyan at tagpas. Yan. So, yan lang po. Kasi narinig ko na maano. Tingnan ko nga dito. Okay. May mga saging din dito eh. Na paano na, ayan. Patumbling din. Yan ang mga puno. Yan. Pag mabigat kasi eh, halos hindi kakayanin. Kaya ganyan. So, yan lang po. Thank you so much and mega love sa inyo. Mega love, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Ito yung ginawa ko nung isang araw. Yan, nagawa ako dyan ng harang. Narangan ko kasi nagtanim ako ng, nireplant ko yung aking mga dragon fruit. Tsaka yung okra. Tsaka, ano, okra at tsaka, what's this? Ayan. Transfer ko. Yung kalabasa, yan oh. Wala na dito yung seeds. Transfer ko na. At saka yung mga tinanim ko dito. Wala na. Ampalaya na lang yan dyan at saka sitaw. So, yan lang po. Thank you so much at mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Yung pala doon, yung pinakamalaking buwig na saging. Yun ang natumba. Ay, thank you so much at bye-bye.
Bye! This is Lory's Garden. Thank you so much.